Hi guys, for today's video, ayan, kitang-kita nyo na ba itong cigarette smoking? Sinong relate ngayong araw na ito? Ayan, ngayong araw na ito ang delivery ng mga cigarette smoking. Sinong relate dyan? Yung benta is nakalbo. <laughs> Ano kaya yung makikita title nito? Yung benta na nakalbo ngayong araw na ito. Ayan, yung sigarilyo na Marlboro pumunta dito at saka yung Mighty. Andun yung Mighty, nilagay ko na doon. Ayan, nagbalik loob tayo sa ating mga ahente ng mga sigarilyo. Oh, keep your mouth. So, ayan, balik tayo dito. Andiyan na naman si Alter. Nag-aano, naggulo-gulo na naman sa aking pagbablog, guys. Ayan na naman yung ating sigarilyo, guys. Nagbalik loob ako sa Marlboro Panel. Ayan, ayan. Don't shout, baby. So, ayan na guys, yung ating sigarilyo. Ayan, kasi matagal pa sila babalik dito. Tsaka yung Mighty, pareha. Same talaga sila araw pagpunta dito sa amin. Ayan, sinong relate sa mga benta ninyo dyan na naubos ngayong araw na ito. Ayan guys, kumuha na ako sa kanila ng Chesterfield at saka Marlboro. Dalawang Marlboro lang ating kinuha. Tsaka may free sila ngayon. Yung Chester, kahit anong klase ng Chester, kaha ng Chester. Ayan, kaha ng Chester guys. Tatlong kaha daw ng Chester, merong isang kape. Yung ano naman, yung Mighty is wala silang pa-promo ngayon sa kami. Ayan, kaya meron akong 2, 4, 6, 8, 10. 10 po. 10 na blanca dahil yung aking kaha ng Chester. Tatlong piraso ay isa. Kaya ayan. Ito lang yung nakuha natin. At saka ito yung resibo na ating babayaran. Ayan. Diba dati hindi na ako kumukuha sa kanila at nagpapaiwan. Ngayon meron na naman tayong consignment. Ayan na ating babayaran. Babalik sila ngayong January 10. Ayan. At yung aking babayaran ay 11,237. Tapos yung Mighty naman, yung ating babayaran. Kunti lang ngayon yung aking pinapaiwan kasi ayoko ng malaki-laking babayaran. Tsaka yung Mighty guys, ayan din. 11,615. Sabay pa sila. January 10 din yun babalik. Pero mas matagal-tagal pa naman, makaipon pa tayo ng mga pambayad sa ating sigarilyo. Sakto lang ito guys. Pagdating nila ulit is ubos na rin ito. Kaya tago natin yung benta. Huwag natin <laughs> ipamili, oh, di ba? Huwag natin gamitin para hindi tayo sasakit sa ulo, oh, di ba? Kagaya ngayon, nung dumating sila, yung aking naman binayaran sa Mighty at saka sa Marlboro is kunti lang. At saka nandun na yung Mighty. Pakita ko sa inyo yung mga Mighty na kinuha ko kanina.
Yung ating mga Mighty, no? Limang Mighty at saka limang Camel yung aking kinuha. Ayan, nilalagay ko lang yan siya dyan sa ilalim. Mamaya ilalagay ko rin yung aking mga Marlboro na kinuha para magsiksika na naman ulit sila dyan sa ilalim ng <laughs> aking lagayan ng mga cigarette smoking. Ayan na yung ating Mighty. Bali, 11,600 lahat yung ating maibabayaran pagbalik nila dito sa ating tindahan. Mabenta kasi yung ngayon yung Mighty Green at saka yung Camel. Tsaka iyan, meron akong Mighty Blast. Tatlong rim pa yan kaya hindi ako kumuha. At saka yung Marlboro natin, ayan, isa na lang yung natira na Marlboro kaya kumuha na ako ng Marlboro ngayon. At saka ito pala yung ating kinuha ng mga Marlboro para mailagay na natin doon. Isang Blast, dalawang red na Marlboro. Ayan, isa. Tapos ito yung isa. Ayan. Tapos Jackpot. Ayan. Yung Jackpot, isang rim lang kasi hindi naman masyado mabenta. Kalaban ni Mighty to, Mighty Green. Tsaka yung ating Chesterfield, ayan. Dalawa yung kinuha ko, ayan. Ano isa dito? Sais. 6 pesos lang. Kung magkano nakalagay dyan, yan. 6 pesos lang din yung ating Chesterfield. Ayan. Dalawa yung kinuha ko. Tapos yung red naman na Chesterfield, kalaban naman ito ni Camel. Ayan. Kaya ayan, tatlong rim yung ating kinuha. Ayan. Lalagay na natin doon sa ating lagayan. Tapos ito na yung ating Kopiko Blanca. So, yun lang po, guys. Maraming salamat. Thank you so much for watching. Please subscribe my YouTube channel. Ayan, nagkalat na po yung ating tindera at ilalagay ko na yan siya doon. Maingay na, kaya thank you so much for watching. God bless you all. Mua mua, chup chup.